Hello mga kabirinice, uh, ito na po yung episode twenty-nine sa spear fishing natin. At uh, mga huli natin dito, uh, sari-sari, may mga parrot fish at saka mga tribalis, maliliit lamang, pero may isang king mackerel. At simulan tayo dito, naghahunt muna tayo ng um, mga maliliit. Uh, warm up dive lang muna tayo. At ito, ah, ah, mayroong mga ah, mulmul o parrot fish sa dulo, pero ah, di natin na napana kasi ah, lumalapit. At ayun oh, ah, madaming mga bitfish at saka yung parrot fish na malapit na, pero hindi ko tinira kasi may bato sa dulo, baka ma ano pa yung pana natin. At ito na naman, uh, dito tayo nagda-drop. Uh, may mga bitfish sa dulo pa rin. At ito, uh, daming uh, mga parrot fish pero maliit lang. Uh, di natin uh, tinira. Uh, tingnan maigi. Uh, wala pa rin mga uh, malalaking lumapit. Wala na ditong mga malalaking uh, coral reef fish mga kabinais kasi uh, may narinig ako na may nagko-compressor dito sa lugar na to. At mostly mga king mac lang ang mahuli ko dito. At ito, hinuli ko na lang pang, uh, pang tinula. Maliit lamang to na uh, isda, pero masarap to kasi first class pa rin, pang tinula na. Uh, nagda-drop tayo dito kasi may nakikita tayong uh, placards na isda. Oh, uh, klarong klaro oh. Batfish, <laughs> uh, G T, Great Giant Toblerone.
Drop tayo dito at medyo uh, malabo yung spot natin. Marami ding bait fish mga ka-very nice. O, tingnan niyo. Ah, kasi ma maliit lang ang nag nangangain ng mga bait fish. Oh, ito, ah, maliit na tribale. Itong tatlong isda mga ka-very nice, nasa one kilo lang. Ah, goods na pang ulam. At nagda-drop tayo dito. Ito kasi yung ambush area ko na ah, may mga malalaking ah, red snapper. Pero sinubukan nating ah, hinintay pero wala mga ka-very nice. Pero okay lang kasi may nakita tayong ah, mga ah, parrot fish sa likuran. At ito, ah, tinira natin agad. Ayun, gitik.
Pagitay tao, no? Sa kakilo.
Maura gid taon mga ka-very nice, mga kilo kapin. First class mga isda. Another day na naman tayo mga ka-very nice sa pagdadive, sa paghunt ng mga mamaw. Nagda-drop tayo dito kasi may ah, ito yung spot na maraming snapper. Ah, tingnan natin kung meron pa bang snapper dito kasi baka nahuli na sa fish trap. At ito, may namataan tayo sa ibaba mga ka-very nice. Pero ah, di pa rin lumalapit yung mga red snapper. At tingnan nyo, panoorin yung maigi itong video na to. Medyo malabo eh.
At ayun sila, nasa three to four kilograms. Yung maliit nasa two kilograms, tatlo sila. Pero di natin hinahabol yung isda kasi na nasa malalim pa yan. Uh, medyo distance lang yan, di maabot sa ating power ng ating uh, spear gun. Hayaan na lang natin sila kasi there's a time nga lumapit na sila sa atin. At ito, nagda-drop tayo dito. Uh, may nakita tayong king mackerel o tangigi. Pag sinundan mo yung king mac o tangigi mga ka-very nice, uh, no finning, uh, just free fall lang at sumabay ka sa current. Ito po yung ika fifty-four na king mackerel na nahuli ko ngayong taon lang, year twenty twenty-four. At saka one hundred ninety-one na total since noong two thousand seventeen na naghahunt ako ng king mackerel o tangigi mga ka-very nice. At nasa four point one kilograms to. Ah, okay na to. At tag three eighty per kilograms ang kilo per kilo dito sa amin mga ka-very nice. Nato ron orasa alauna kinse sa hapon. Oh, naa tay nakuha nga usa ka king mackerel. Ah, di kay ni dako mga ka-very nice. Pero may nalaman ni, hapit siguro ni upat kilo. Isa ra gyud nagpatim-aw rong adlaw da. Dara. O ato sang ipaugbok ni atong GoPro.
Ay, nay usa. Ay na lamang wa yun masiro. Ay na lang ni. Mga upat kilo or hapit upat. Tama mga kabirnice. Tangigi mga kabirnice karong tuiga mao ni pinakadaghang tangigi nakong naigo year twenty twenty-four ug na total na ni siya og one ninety-one nga king mackerel o tangigi sukad ni adtong two thousand seventeen mga kabirnice.